Hello mga ka-baby loves, hindi ko alam bakit sobrang hangin dito sa Laguna. Oh. Mahangin, oh. Ang lakas. Hindi ko alam kung may bagyo ba. Ano ba naman Pasko na to, may bagyo. Parang uulan pa tayo ng bongga. Eh, ang dami ditong puno sa amin, oh. Yan, yung mga cable wire, yung mga yan. Grabe, ang hangin, oh. Kanina pa. Oh. Ayan. Oh, ayan mga ka-baby love, oh. Sobra, oh. May bagyo yata ang Pasko, eh. Oh, di ba? Mm, yun yung mangga sa kabilang ano, subdivision, oh. Mm. Sobra. Ang hangin eh. Parang may bagyo nga ka-baby love itong Pasko na to. Sige ang ano eh. Sige ang hangin. Dito mo lang tatambay para walang electric fan. Sakit ng ulo ko sa electric fan. Mm, lakas na naman mga ka-baby love, oh. Mm, di ba? Oh. Ang lakas ng hangin, oh. Ayan, oh. Mm. Ang lakas eh. Kawawa naman si Tana. Maglalaro tapos tutulog. Masama talaga pakiramdam ng bata. Nagsalitan sila ni Isak eh. Isak yung unang nagkasakit. Pinagamot ko. Ngayon naman si Tana naman. Sana gumaling na bago magpasko. Kawawa naman. Hindi makapamasko yung bata. Hmm, lakas oh. Hmm. Hala. Hala. Ang lakas eh. Ay, bagyo ba? I-comment nyo nga mga ka-baby love. Hindi ako nanonood ng news kasi. Alam mo naman ako, ang tamad-tamad kong manood ng T V. Movie lang ang pinanonood ko. Minsan, nagno-news din. Hindi, kaso lang, hindi ko na na ano ang weather ngayon, kung ano ba ang weather ng Pasko. Kung maano ba, kung bagyo ba. Ang lakas ng hangin eh. Diyan din ba sa inyo mga ka-baby love, malakas ang hangin? Comment nyo naman. Akala ko dito lang sa amin. Ayan, sobra. Lakas ng hangin.
Ooh. Hangin eh. I-comment nyo nga mga baby love kung mahangin din dyan sa inyo, maulan o ano, para alam natin. Ako dito ako sa Laguna. Comment nyo rin yung mga lugar ninyo kung saan kayo, tapos yung panahon nyo. Wala lang, magchikahan tayo kung anong <laughs> ano dyan sa inyo, kung mainit ba, malamig, mahangin, o ano. Comment nyo naman para tayo nagkakaanuhan, chika-chikahan tayo. Kung nandito ako sa Laguna, comment nyo rin yung lugar ninyo kung nasaan kayo, ha? Basahan ko yan mga ka-baby love, ha? Para malaman natin ang weather ngayon kung ano talaga. Merry Christmas! Bye-bye!